Oh, ito, ito, ito guys, ito guys. Bago lang ho ito, sabi ni uh, Panfilo o Panfilo Lacson, ayokong pangunahan pero mukhang doon papunta ang direksyon. O, may pinapahiwatig ko siya dito mga kabalitaan eh. O, talagang huwag mong pangunahan ha, para di ka masyadong mahalata na isa lang ang layunin mo sa amo mong sumuisinghot ha, <laughs> ng utot ng demonyo at uh, namumulbo sa pulbo ni Satanas. So gawin nyo na lahat para maubos ha, ang kakampi ni uh, P R R D dyan sa Senado at kahit saan pa mga kabalitaan. Pero hindi ho ito ha, hindi ho ito magtatagal itong uh, diskarting kalukuhan. Oh, may hangganan din ho ito ang lahat mga kabalitaan. At ramdam na ho nila na sumisikip na ang mundo ni Bongit. Bilang na lang ho ang araw nito na manungkulan ho sa ating uh, bansa bilang Pangulo ng Pilipinas. Yan po ay talagang uh, mas lalo na hong uh, nakakapanindig balahibo ang darating na November thirty, although ito ay uh, mula ho sa mga dilaw siguro to or uh, pinklawan na rally. Pero still, gusto ho nilang pababain sa pwesto. Marami hong hindi gusto na maging uh, papalit ho sa pwesto itong si V P Sara Duterte. Eh, sino bang gusto niyong ipalit kay Bungit? Yung mga walang resib- uh, resibo? Yung mga walang kwenta? Yung mga walang uh, ginawa sa bayan kundi ang pagpapalaki at pagpapalubo lang ng kanilang mga bulsa? Si Inday Sara Duterte mga kabitan, dinungisan lang ho yung pangalan ng uh, pangalan nito sa pamamagitan ho ng one hundred twenty-five million pesos. Ulitin ko po, yung C O A naglabas na ho ng unmodified report o result na hindi ho si Inday Sara Duterte nagnakaw sa one hundred twenty-five million pesos sa kanyang confidential fund. Yan ang katotohanan, truth hurts talaga, kaya hindi ho nila matanggap-tanggap ito at paulit-ulit ho nilang hinahanap itong si Piatos na mga tangaho, mga walang isip, mga kabitaan na pinuntahan pa, hinalukay obe, minikos-mekos pa nila ang uh, uh, listahan ho dyan sa National Statistics Office. Kung di ba mga tanga, mga kabalitaan, hindi naman ho yan totoong tao yan si uh, Piatos. Mga nami-mention na mga aliases ho yan mga kabalitaan, hindi ho yan na totoong tao. Kasi nga, pinoproteksyonan para hindi ho makompromiso yung kanilang mga identity sa oras na sila ay may operation sa ilalim ho ah, ng ah, ah, kautusan ng Office of the Vice President. Yung ginawa ho ng uh, TRICOM at Quadcom, katangahan po ho yun. Ha? Ganid po yun sa ah, posisyon. Kahangalan ho yun mga kabalitaan.
At mas lalong binabastos nila ang O V P, lalo na po ang nakasaad kung ito ay talagang totoong nakasaad naman sa konstitusyon at uh, ito ay uh, pinagkasunduan ho ng uh, ibang mga mambabatas na kailangan gumamit ho talaga na naayon sa batas ng aliases para ho itong mga individual na ito ay maproteksyon, uh, maproteksyonan yung kanilang pagkakilanlan, mga kabalitaan. So hindi po ba yan katangahan? Nasasabihin mong si Inday Sara kurap, ayaw nilang umupo? Ha? Kung kurap pa si Inday Sara Duterte, kung may kaso pa sa one hundred twenty-five million mga kabalitaan, eh sana na patunayan na ho yan. Napatunayan na ba ho yung one hundred twenty-five million? Eh nanatili po yung akusasyon mga kabalitaan. Alam niyo kung bakit? Kung totoo po si Inday Sara Duterte ay kinakamkam ang one hundred twenty-five million pesos, yung kanilang pag-impeach dyan sa Kamara kay V P Inday ay napa, ano na sana, nagawa na sana ho yun na na-impeach ito, ah, mga kabalitaan, kumbaga na-convict na unta ito. Eh kaso hindi. Sa sobrang pagmamadali mga kabalitaan nila, sa sobrang daming tanga dyan sa Kamara, ah, nagkaletse-letse yung kanilang article of impeachment. At kinatigan ho ng Korte Suprema yung petisyon ng kampo ni Sara Duterte na ito ay ha, labag sa saligang batas. Unconstitutional ito mga kabalitaan. Yun po ang tamang eksplanasyon ho doon. Dahil sa unmodified report, oh, sabi, oh, bakit po ba, Boss Dan, ah, Kuya Dan, mga kumakalat uh, noong una, binigyan ho siya ng uh, notice of disallowance. Alam niyo mga kabalitaan, itong notice of disallowance, applicable ho ito sa lahat ho ng mga opisyal ng ating gobyerno. Hindi selective po itong pagbigay ho ng notice of disallowance. Ang sagot ni V P Sara Duterte, kaya nagkaroon ho ng notice of disallowance, kung kayo po'y nakasunod talaga sa usaping ito, kayo mismo nakakaalam ho nito. Ang pagpapaliwanag ni Sara Duterte na pinapatu, uh, pinatutunayan din ng Commission on Audit na yung mga dokumento na sana napagkaloob sana sa isang uh, uh, report para ho doon sa notice of disallowance ay napunta ho sa ibang dokument, dokumento na naisama ho mga kabalitan, kaya nawala ho yun. Nung chinek ho ng uh, C O A na meron ho silang kulang na mga papeles na kung saan po mga kabalitaan na nasama, napasama ho sa isang dokumento. Kaya nagkaroon ho ng notice of disallowance yung budget ho, yung si Inday Sara Duterte sa kanyang uh, opisina mga kabalitaan. So ang ibig sabihin ng notice of disallowance, hindi po yan sinasabi na ninanakaw ni Sara Duterte yung uh, sinasabing pera mga kabalitaan. Yun po ay isang katangahan at kahinaan ho ng comprehension at klarong pamumulitika para linlangin, iligaw ang isipan ng mamamayang Pilipino.
Yan po mga kabalitaan ay nagsasabi ho lamang na kung ikaw ay mabigyan ng notice of disallowance, kailangan mo i-comply ang kakulangan sa mga requirements na hinihingi ng C O A patungkol sa perang inilagak sa naturang proyekto, mga kabalitaan. Nasagot na ho yan ni Sara Duterte. Naibalik na ho yun ang mga dokumento, kaya naglabas ho ng unmodified report itong uh, C O A na nagsasabi na walang discrepancies nangyari ho sa mga natanggap na perang uh, pundo para kay Inday Sara Duterte sa kanyang opisina. Ang lahat na ito, kompleto, rekado, walang labis, walang kulang at satisfied sa uh, nakuhang investigasyon ang Commission on Audit, mga kabalitaan.